Lalo na
Binibilang pa si Gago. Wala na, mas malasing pa yan. Wala, wala.
Oh! Oh! 300 na si Drex.
Ano makashoot si Daddy?
<laughs>
Ito na, pan 300, boss.
Para sa birthday ng asawa ko yan. Oh, okay.
Pang half day, pang half day.
Naka 200 ka na, naka 200 ka na.
Pang half day, pang half day.
Yan na, yan na.
Pang half day.
Boss! Ayan na, boss!
Oh! <laughs> Ang lupit eh. Naka 300. Naka 300. Video, oh, video.
Pang-cancel, pang-cancel. Pang-cancel. Ay, pang-reset to. Patay kayong dalawa, 200 nyo.
Dito nakasalalay. Sakto!
Ah! Bang!
Cancel, cancel, cancel.
500 yan, 500. Oh, 500 kada shot. Kay mami, para kay mami. Oh. 500 kada shot. Last, oh, last round na to ah. Last round na to. 500 kada shot. Oh, game. 500, 500 yan, Jong. 500. Aray ko. 500 yan para sa birthday ng asawa ko. Oh, sige.
Yan o, oh, aga, dula ko mo.
Okay.
500.
Okay.
700!
Okay!
Ano mo, tumagay. <laughs> Tagay ka ngayon. Ayusin nyo kasi. Ayusin nyo, 500 na yan.
Shoot ko na yan talaga, shoot ko na yan.
Isang shot lang, panalo ko na lahat. Ayan na!
Wala eh.
Hoy, tangina, nilabas na. Hoy!
Kaya tinanggal na lahat ng mga kasukasuan. <laughs> Gago. Gago rin talaga. Okay. 500 yan. 500. Oh.
Focus, focus, focus.
Focus, focus.
700. Focus, focus.
Focus ka, focus ka. Ah.
Kalahati.
Patay, 500!
Kayabangan mo. Kayabangan mo. Atagay ka ngayon. Oh. Kayabangan mo.
Oy, ikaw natin lang 500!
Oh, si Miko, si Miko, si Miko. Ay! <laughs> Pampabuinas ang puta.
Tapos yan, tapos yan. Tapos yan.
Nakaburagin tayo.
Ma'am!
Coach Bob!
Ayan na!
Untik na, untik na.
Tangina, tangina niya! Sobra pa sa bulsang ko. 700 yan!
Anel! O, pampultang yan.
700 yan! Dalawang full tank yan!
Ah, tinanggal na rilo, tinanggal na rilo.
Isipin mo!
Yeah, boy.
Oh, tinanggal na rilo.
Ayan!
Oh, Oh, tinanggal na nila. Okay. Pag kumapos pa yan, yari ka. Wala na naman, Nel. Sayang. Sino, sino?
Kuya, kuya lang. Sigaw na lang mag-asa namin.
500, 500.
Sabi niya, ano, mabawi ko lang chicharon na binigay ko sa inyo.
Oh.
Cheg! Opera ka na, pero kailangan natin yan, Cheg.
Patay oh.
500! 500! Oh, sino pa? Sino pa? Titira? 500 ka, 500. Oh, Drex, 500.
Go, Drex!
Patay gagi.
Tik na.
Kulang.
Ikaw, Jenna, panchik.
Diyan, diyan na, ikaw.
Jenna, panchik na.
Jeno, 500. Ngayon natin.
Ah.
Starbucks na, kaya pa.
Go, Jeno!
Ah, diyan na, diyan na, diyan na. Okay. Alam mo. 500! Bawiin mo ngayon. Oh, hawakan mo.
Patay! Wala pa pala! Wala pa pala!
Diyan nakasalalay.
Tito, isalang niyo na po, Tito.
Alam ko naman mabait.
Ano ako yung ano, tawag to?
Mabait naman po kayo.
Tito, tagay ko muna kay Tito.
Yan na, mafia.
Jen, 500. Pang-quits ng 1,000.
Happy birthday, Mami! Thank you sa 500.
Pag ito, pansin lahat. Aray ko naman.
Wag po. Ay! Ah, sino? 200.
Ito pa, 200.
200 sa'yo.
Oh, 200 kay Drex.
200 sa akin.
Di po.
Ano, 700 sa'yo?
Ah, 700 nga. Puta na.
700.
Oy, sa'yo to. Sa'yo to. Ay, yung 300 dyan kayo nang bibigay.
Ay, ilan lang ka dyan? Ilan ka?
Ah, bigyan mo yung 200. Di may 100 pa ako dyan.
Ay, kami na lang po ni Daniel dito.
Si Kaibigan. Si Dex saka sa sir.
Ay, hindi. Ako sa Daniel pati ako. 100 sa akin kay Daniel 200. Sa'yo 700.
Sa'yo, isang 100.
Oh, ito pala, 100 sa'yo. Eh, di tatlo na kayo, tatlo na kayo ni Drix
700 sa'yo, di ba?
Tapos 800, 900.
dyan. Okay. Sa'yo.
200.
200. Sino kasama?
Si Joey.
Ilan?
200.
Di 400. Sino pa?
400. Isa, 500.
Sino?
Ito.
Ah, si Jong. Ilan kay Jong? Ilan kay Jong?
200. Sandaan, sandaan.
Oh, 500 na.
500 na. 200 500.
Tulang, tulang, tulang.
Di 700.
200 na lang doon, boss. Sakto na.